Sinang-ayunan ni Senator Imee Marcos si D S W D Secretary Rex Gatchalian sa plano nito na gamitin ang air-to-water technology ng Camarines Sur sa paghatid ng malinis na inuming tubig sa mga komunidad tuwing may kalamidad. Ayon sa senador, napakaimportante ng inobasyon na ito dahil isa ang malinis na tubig sa mga kinakailangan tuwing may kalamidad gaya ng mga pagbabaha noong nakaraang taon. Pinuri rin nito ang Camarines Sur sa pamumuno ni na Governor Luigi Villafuerte at Congressman LRay Villafuerte matapos mahikayat ang isang Italian investor upang magtayo ng manufacturing hub ng air-to-water technology sa probinsya. Ayon pa sa senador, may mahatid agad na malinis na tubig sa mga komunidad, lalo na ang mga nalubog sa baha. Mahalaga raw ito upang maiwasan ang mas mabigat pang problema, lalo na ang paglaganap ng sakit dahil sa maruming tubig.
First time na magkaroon tayo ng atmospheric water generator sa buong Pilipinas at sa buong Timog Silangang Asya. First time natin yan. Kaya kung uh, maisatupad yan, talagang uh, maganda yan. At uh, eto nga, magiging malinis, ligtas ang uh, iniinom na tubig. Alam naman natin, tuwing bagyo, yan ang isang bagay na hindi matawaran dahil walang maayos na tubig, walang potable water, maraming nagkakasakit.
Ang inobasyon na ito, ayon pa sa senador, ay hindi nalalayo sa wind technology sa Ilocos Norte kung saan nakakapag-produce ng kuryente ang malalaking windmill sa bayan ng Burgos. Ipinapakita daw nito ang potensyal ng isang lugar gaya ng Ilocos Norte at Camarines Sur na rising industrial hub sa bansa. Handa rin umano itong mangunaang isulong na i-adapt ang ganitong teknolohiya sa buong bansa dahil sa pagiging catalyst ng Camarines Sur.
Well, uh, kung uh, talagang uh, uh, umubra yan dito, eh di syempre, ikalat na natin sa buong bansa para talagang malawakan.
Pati sa Ilocos, kailangan niya.
Eh kasi walo, siyam na buwan eh, hindi umuulan ng maayos. Hirap na hirap nga kami eh. Kaya kung mag-workout yan, talagang pwedeng ikalat na yan.
Tiniyak naman ni Congressman LRay Villafuerte na handa ang provincial government ng Camarines Sur na makipagtulungan sa pamahalaan sa pagdala ng air-to-water technology sa komunidad sa bansa, lalo na sa panahon ng kalamidad.
Well, yung air-to-water technology, kailangan talaga yan, lalo-lalo na panahon pag uh, typhoon, no? Kasi yan ang unang problema, tubig inumin, baha. So, yung technology na yan pwedeng gamitin sa lahat ng mga apektado at ang maganda, yung technology na yan available po sa Camarines Sur. Kaya yun ang uh, naisip niya. At ang alam ko, uh, ang D S W D pinag-aaralan rin na posibleng bumili sila ng mga Veragon technology galing CamSur para uh, gamitin nila sa bagyo sa buong Pilipinas.
Chris Novello, C S N.